Kakaibang palitaw, latik palitaw sa gata. Share ko na kung paano lutuin. Gagamit tayo ng Jolly Coconut Milk at Jolly Coconut Cream. No more hassle din, di mo na kailangan magpiga. Ilagay ang Jolly Coconut Cream sa pan. Made from 100% real coconut with creamy goodness of fresh gata. Hayaang kumulo, haluin lang paminsan-minsan at dahan-dahan hanggang sa maging golden brown na ang latik. Isalin sa strainer ang mantika, pwedeng gamitin sa buhok at panghilot. Magpakulo ng tubig at lagyan ng pandan. Dahan-dahan ilagay ang water sa glutinous rice flour. I-mix pa lang ito hanggang sa mag-form ng dough. Kapag hindi na dumidikit sa kamay, okay na yan. I-flat ito at hatiin. Bilugin, i-flat ang gitna, lagyan ng latik, i-close lahat ng sides at i-roll ulit kagaya nito. Kailangan kulong-kulo ang tubig, alisin muna ang pandan at ilagay ang palitaw. Takpan at hayaang kumulo. Kapag lumutang na ang mga palitaw, hanguin. Ilagay ang Jolly Coconut Milk at brown sugar. Kapag kumukulo na, ilagay ang palitaw. Hayaan itong kumulo hanggang sa lumapot ang gata. I-transfer sa plate at lagyan ng latik sa ibabaw. O di ba, ang dali lang lutuin, ang sarap pa, naibibigay mo na ang sarap at sustansya sa iyong family. Yan ang Jolly Love. Yan lang, share ko lang. Bye-bye!